What's up, guys? Ako nga pala, si Vie. And ngayon is mag-a-update lang po ako. Hindi po muna ako ngayon maglalaro. So, matagal na akong hindi nakapag-upload. Pati na rin sa channel kong Vie The Crafter. Kung alam niyo yung channel ko na yon. So, kung hindi niyo pa alam, isubscribe niyo na. So, matagal na akong hindi nakakapag-post. At ang dahilan nun ay yung cellphone ko. Kasi minsan kapag naglalaro ko ng Minecraft, naglalag ako and then hindi ko siya mapindot. Kaya minsan, imbis na mag-record ako, nagre-rage ako. Kaya, ayun, <laughs> hindi ko na lang matutuloy yung pagre-record ko dahil hindi ko mapindot ang cellphone ko. So, siguro, magpo-post ako this coming Christmas break namin. So, after ng December 14 is Christmas break na namin. So, siguro, after ng Christmas party namin, siguro mga isipin natin mga December 16 or 17, 18, 19, basta dyan, siguro makaka-upload na ako niyan. And then, may parating ako na cellphone, okay? May parating ako. So, dahil may parating ako na alam nyo na, siguro baka makakapaglaro na ako ng Minecraft ng maayos and hindi na ako siguro makakapag-rage. So, siguro mag-a-upload ako ng 2 episode of Minecraft sa aking Vie The Crafter. And siguro, siguro lang to, hindi pa sure dahil siguro pa lang. And siguro, makakapaglaro na rin ako ng Granny and i-upload ko to sa aking Only VP Game na channel. So, yun lang yung update. Siguro lang to, so meaning hindi pa sure. Pero, ayun. So, yun lang ang update and magkita-kita tayo sa Christmas break.